Hello everyone! For today's video, balikan namon ang isa ka ostrich farm diri lang sa Kabankalan City. And this time, hindi lang kami duwa ni partner. Upod na namon ang tatlo ya ka hinablos kag si tita, mother niya. 11 a.m., gabiyahe na kami pakadto sa farm. Kanami sang tiyempo pero nagtalithi gamay. Thanks God kag indi gid ulan. Sa mga amo ni nga lugar, isa sa mga best experience mo ang dalan pa lang mabusog na mata mo sa mga manami nga view. Diri nga part, nagkibot pa ko kay ang dugay ko na gusto kadtuan nga kalan-an, ang Sulod Gwa, ari lang man di gali. Wala lang, na-curious lang ko sang pangalan nga Sulod Gwa. Kag by the way guys, sa kadtuan namon nga farm, may mga gabiyahe man gali nga service. So no worries gid kung wala kamo service kay convenient gid mag-commute. Samtang gabiyahe kami, damo kami nasugatan nga mga riders. Nadumduman ko nga may NIR South Loop gali. So, shout out riders, ride safe always. And by the way, mga March pa ni nga ganap namon. Subong lang gid siya na-edit. Look at the view, guys. Imagine, dalan pa lang, mabusog na gid mata mo. Sa diri nga part, siguro mga 12 noon na ni kay ang init, grabe na gid. Pero lantawa sila bala, guys. Daw wala lang kabatyag init, daw kalayo pa sang nalakto nila. Sa diri naman nga part ya, medyo nalipat na kami kung diin na dampi ang kadtuan namon. <laughs> Pila na ka bangga-bangga ang nag-attempt kami magliko kay abi namon amo na ni. And finally, nakita na gid man namon ang signage sang Inapoy Ostrich Farm. Medyo layo ni ang ila nga mismo nga entrance sa dalan, pero hindi gid nga super layo guys ha. Lapad lang gid ni siya bi nga area. As usual, before magsulod, ma-register kamo anay sang inyo names. Tapos mabayad entrance fee nga adult 35, kids 30, kag senior 25. So amo ni siya ang entrance pakadto sa ila farm kung sa diin makita ang mga nagasari-sari nga sapat. Sila ni gali ang upod namon, sila tita kag tatlo ya ka hinablos nga naghapit anay pa-picture sa welcome signage. For the dagon-dagon na bala ang mga person kay baw ang init perte. Pero syempre, bahala na dang init, importante may picture. Kag diri naman kami sa mga sapat, ari di si Uwak, Noy, mahaw. <laughs> Ari man ang Visayan leopard or maral.
Muy. Muy, muy. Oh, alo, alo, alo. <laughs> Uy! <laughs> Naano ka? Uy, pangbuang ka da ya.
Sige, bala, nuy, mahaw.
Ay, dapat may pagkaon na ko.
Hindi kayo palapit tayo, panusik na. Amo, iba, mamo na, iba, mamo, iba, amo.
Ano ko? Ma?
Monkey, mahaw. Wak, manoy, mahaw.
Wala na.
Monkey, damo na sa balakuto. Kutuhi siya monkey ara siya ho.
Malambot ka lang sa karon, te.
Kutuhi siya monkey ho.
Ah, makagawa lang na balay mo.
Tama, buot ka ta.
Ate, water.
Mga kapatid niya naman ako kamot sa mga kuma. Tara, tara.
Hindi pa dayaw.
Basi wala gulpiyon ka mala talapot tanaw.
Ngay, dako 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 niya siya.
Laki mo.
Tala na, dako dako de.
Kasi may isang nadiliga. Namuti na to sa.
Pwede ka sunod din, no? Oo, sige.
Agi ara mo gid.
Magsulod dira may entrance pag tapos maano da sa sulod.
Oo. Wala lang mapalap. Mapakawa ka.
Ara.
Uy, hala, ara mo gid.
Mando kay isog siya sa iyas yaw yaw. Isog sa? Tulog mo. Ah. Sabi.
So ari na kami sa highlights sang farm, ang ostrich. So wala may mauna sulod sa amon kay ginkulbaan sa kadakuon sang ostrich. Ginhakwat na lang gid sang tito para makasulod tapos kami ya nabilin sa gwa. Pila namon kabalik-balik kay ginabantayan kami sang isa ka ostrich, nakasulod gid man kami. And look guys kung ano kadako ang ilang mga itlog.
Balbal! Ara decision na lang kauna.
Maga kaya damo na sa buliga do. Pila na ta duwa?
Hello.
Agoy.
Ay, ang gagmay na.
Kobe, ah. Kobe.
Tabas ko be.
Ay, may mo ano rin sila kasulod pag di wa ka mo.
Bo, do piyo ba? Ay makaon ka pa.
Kobe Bryant.
Perte na guys.
Oh, Toby!
Di mo nang Black Ops. Kobs mo nang Black Ops.
Para mapicturan ka.
Eh, hindi palapit na malambot niya. Kahit hindi niya malambot.
Ganyan ya anta niya na yaman wala kasi agakuan.
Tara. Mas.
Ara.
May ara man sila peacock nga wala gid namon na timingan ang pagbukad ka pakpak nila. May ari man di sila gali mga pating. May ari man sila spot para sa picture-picture.
Intaan niya man ka na. Intaan niya man ka na. Maki. Intaan niya ka na. Intaan niya.
Laway.
O, turo nga anay kay do.
Laway. Ay, hindi ko.
Kag ari naman kuya, pilit ginapahambal ang pispis.
Laway ka.
Turo nga anay bangko puko tadong.
Ano, ate, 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 pa niya, no?
May ara man sila mga rabbit nga mga super cute. For the relax anay ang mga person kay ginkapoy gid sang libot. Kanami kay daw gin-design gid ni siya nga part para makarelax-relax man kadali ang ilang mga guest. Amo naman ni ang ila nga chicken village. Wala ko nag-iisa-isa ang mga unod sini guys kay perti gid ang init. Basta lain-lain na da nga rasa sang manok kag may mga gagmay pa nga mga ostrich. May ari man sila murugmon nga gusto ko gid ni makita sa personal. Amo naman ni ang ilang nga camping area. Look at the view guys, ang bukid kanami gid. May ara man sila mga cottages, siguro kung gabi mas nami pa gid na di. May malapad man sila nga playground nga for sure ma-enjoy gid sang mga kids nyo. May ara seesaw, may duyan, may slide, pero mas nami gid ikadto kung hapon kay para hindi na init sa mga bata.
Ay! <laughs> Be, sakit. Sakit, hindi. Hindi. <laughs>
Kag syempre, hindi lang man siguro bata ang ma-enjoy, pati man guro tigulang. Kag may ari pa gid sila gali karnero. Ulihin na namon nakita kay napain sila ya. Siguro kay sa area nga dapat ara sila sa hilamunan. Kag syempre kay gingutom ang mga person, naghapit kami di anay sa ila nga mini store. Pwede kamo di ka pang snack, pwede man kamo kapaluto like pizza, kag iban pa gid. So, amo lang to guys. See you on my next vlog. Bye!